Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Para po sa kaalaman ng bawat isa, ang programa po nating napapakinggan at napapanood niyo po ngayon ay uh, napapakinggan regular sa radyo gamit po ang seven oh two D Z A S. Kung kayo po ay nasa N C R sa Northern Luzon, eleven forty-three D Z M R. Sa Visayas po gamit ang D Y V S at sa Koronadal South Cotabato gamit naman po ang D X K I F E B C. At tayo po ay napapanood din gamit po ang Channel one eighty-five sa G C T V tuwing linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Dagdag pa dyan, pwede pong mapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Sa atin hong pag-aaral ay pagpapatuloy natin ang pagtatalakay tungkol po sa pagdidepensa sa ating pananampalataya. Ano po? At napakahalagang topic po nito, mga kapatid, sapagkat pinag-uusapan natin dito ay uh, isang responsibilidad na masasabi po nating napapanahon, sapagkat uh, sa ating kapanahunan ngayon ay napakarami pong mga deviation from the Word of God, hindi lamang sa teaching kundi maging sa pamumuhay. At yung hamong ito ay uh, pinagkatiwala po sa mga mananampalataya. Kaya nga sa ating pag-aaral, minarapat po nating uh, aralin yung aklat ng Judas, okay? Madali pong hanapin, punta kayo sa pinakalikod ng Bible at ang makikita po ninyo dyan ay yung Revelation o sa Tagalog po ay pahayag. At umatras po kayo, yung napakaiksing sulat just right before Revelation, yan po yung uh, Jude. At yan po ang ating pinag-aaralan. At ang sabi nga sa Jude chapter one verse one, "This letter is from Jude, a slave of Jesus Christ and a brother of James. I am writing to all who have been called by God the Father, who loves you and keeps you safe in the care of Jesus Christ." Maliwanag po sa talata na ating uh, binasa na ito po ay inadres sa mga tinawag ng Panginoon. So therefore sa lahat ng mananampalataya. At uh, nais ko pong sabihin na maging sa kapanahunan natin ngayon, Ito po ay isang napakahalagang uh, aklat sapagkat uh, kagaya po ng aking nabanggit, marami pong nakalilitong mga katuruan. Meron pong mga teachings na totally lumalaban sa Kristyanismo o iba po ang kanilang paniniwala at uh, nilalabanan nila ang katuruan ng uh, banal na kasulatan. At meron din pong mga teachings na masasabi po nating uh, nakakalito sapagkat gumagamit din ng Biblia, pero ang katuruan po ay malayo sa itinuturo mismo ng banal na kasulatan. Sa Book of First John ay binanggit po yung Antichrist. At dalawang klase po yun eh. Merong Antichrist na capital letter A, referring to a person. At uh, yung isa po, yung Antichrists, plural, at small letter A, yan po ay tumutukoy sa mga prinsipyo at katuruan at mga taong may paniniwala doon. At yung word na anti ay dalawa po ang meaning, no? Kagaya ng aking nabanggit kanina. Nandyan po yung uh, going against o nilalabanan, at saka yung isa po yung instead of or pinapalitan. Kaya doon tayo nagkakaroon ng problema. Ang ultimate goal is to uh, basically deceive. Kaya mapapansin niyo po, may mga nag-o-oppose sa katuruan ng Panginoon. They deceive us by opposing uh, the teachings of the Bible. At hindi lang teaching, ha, pati po yung mga tinuturong pamumuhay ng Biblia ay sinasalungat. At nandyan din po yung deception by creating a replacement. Yung akala natin ito po yung kapalit, pero yun pala ay hindi pala tama. Kaya nga ang sabi po dun sa James o sa Jude chapter one verse three, kaya nga ang sabi po dun sa Jude chapter one verse three, "Dear friends, I had been eagerly planning to write you about the salvation we all share. But now I find that I must write about something else, urging you to defend the faith that God has entrusted once for all time to His holy people." So dito po makikita natin yung hamon na ipagtanggol ang pananampalataya. Pero ano bang klaseng pagtatanggol ito? Sa verse four ay binigay po sa atin yung sitwasyon. At ang sabi ng passage, "I say this because some ungodly people have wormed their way into your churches, saying that God's marvelous grace allows us to live immoral lives." So obviously, merong deviation sa katuruan ng Panginoon at uh, resulta ng uh, deviation na yon sa katuruan ay deviation din naman pagdating sa pamumuhay. Kaya nga, yan ho ang mapanganib. Ano? Sinasabi nila, dahil total, ligtas na po tayo, nandyan ang biyaya ng Panginoon, eh okay na raw na mamuhay ng hindi tama. Of course, alam natin na ito po ay uh, pagsalungat sa katuruan ng banal na kasulatan. Sapagkat sinasabi sa atin, for example, uh, tinanong na rin yan eh, sa Roma chapter six. Uh, pinaliwanag po ni Pablo yung ugnayan ng kaligtasan at saka po yung, yung uh, biyaya, at sinabi ni Pablo na kaya po tayo naligtas ay dahil sa biyaya ng Panginoon. So merong nagtanong kay Pablo sa Romans chapter six verse one, makikita nyo yan. So ang tanong nila, okay lang bang magkasala? Tutal, tayo po ay naligtas dahil sa biyaya at hindi naman pala tayo maliligtas sa pamamagitan ng gawa. Napakaganda ng sinabi ni Apostol Pablo, no? Sabi po niya, hindi na, sapagkat tayo po ay namatay na sa kasalanan at hindi na po yung uh, lifestyle of sinning ang dapat nating ipinamumuhay. Sinabi din ng Panginoon, be holy because I am holy. At sa maraming bahagi po ng banal na kasulatan ay ang katuruan na mamuhay na merong kabanalan, kabutihan, sapagkat tayo po ay meron ng kaugnayan sa Panginoon. Ephesians chapter two verse ten, ang sabi rin po ron, and this is right after na pinaliwanag po sa atin sa verse eight and verse nine na ang kaligtasan po ay dahil sa kagandahang loob ng Diyos at hindi sa ating gawa. At ang sabi po ng verse ten, for we are God's masterpiece, created anew in Christ Jesus so we can do the good things He planned for us long ago. So nandoon po ang mga dahilan kung bakit tayo po ay dapat mamuhay ng tama. Kakaiba po ano, sapagkat uh, ang kanilang katuruan na sinasabi nga ng Biblia na dapat nating sawatain ay isang klase ng katuruan na lumihis na sa sinasabi ng Biblia at katuruan na lumihis din sa pamumuhay na itinuturo ng Biblia para sa atin. Yung pinagbabawal ay sinasabi nilang maaari. So para tayo po ay magtagumpay, abay tatlong bagay nga po ang ating nakita na dapat eh maging uh, taglay po natin itong tatlong uh, bagay na ito. One is faithfulness, katapatan sa Diyos, sa kanyang salita, sa kanyang katuruan, sa kanyang layunin, at katapatan sa pamumuhay na nais ng Panginoon para sa atin. So para po mangyari ito, then we really have to know the Word of God. At ito nga po ang malungkot na reality. Uh, marami po ang nasatisfy na with less spiritually. Yung bang uh, tayo po ay nakontento na with having and knowing less pagdating sa spiritual na bagay, pero sa ibang bagay we crave and we want more. Pero sa spiritual na bagay, uh, tila ito po ay kabaliktaran sapagkat ang inaasam, hinahangad at ginugusto ng tao yung pong uh, mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. So we have to have more. Ibig sabihin po, we have to study the Word of God more so that the more we know it, the more we abide by it, the more we can defend the faith. Now, pangalawa po is the issue of spiritual fitness. Tinalakay po natin to sa isang episode natin. At sinasabi nga po natin, napakahalaga yung fitness because without fitness, uh, marami pong limitation sa ating buhay. So with spiritual fitness, we're able to defend the faith. At pag sinabi po natin spiritual fitness, there is the competence to know and to defend the faith. Meron po tayong kakayahan na alamin at ipagtanggol ang pananampalataya, alamin ang tama, alamin din ang hindi tama. Uh, kamakailan, ano, meron pong uh, nilabas na bagong isang libo yung ating uh, Bangko Sentral at talaga namang napakaganda. Nagkaroon po ako ng ano eh, ng uh, uh, ganon at uh, hindi ko magamit <laughs> kasi nanghihinayang po ako. May sentimental value ano, dahil uh, binigay po sa akin ng isang kapatiran dahil nagpapalit siya ng marami noon. Tapos eh, sabi niya, "Pastor, souvenir." Ah, di tinago ko. Hindi ko maipangbili dahil souvenir eh. Di tinago ko. Pero tinitingnan ko po, ang ganda talaga ng pagkagawa. At uh, alam ko naging controversial sa ilan dahil uh, yung, yung uh, may mga hindi pwedeng gawin dun sa pera na yon. Pero alam nyo, bago ho inilalabas ang mga pera na iyan, meron pong mga guidelines na ibinibigay sa mga dyaryo at ngayon sa social media. I remember there was a time, naglabas po ng pera. Ang nangyari, sinabayan po ng mga uh, mandaraya. No? So nagprint sila ng pera kasi nga, sinabayan po nila. Ito po yung panahon na hindi pa uso yung mga social media. Ano po? Uh, nagprint din sila ng pera na nilabas din nila sa merkado. Ngayon, siyempre, dahil hindi pa ho nakikita ng mga tao ano ba yung itsura ng tunay na pera na bago, ang nangyari po, eh tanggap sila ng tanggap. So later on, naglabas po sa mga dyaryo nung time na yon, yung pong Bangko Sentral ng mga uh, guidelines para ma-identify ano yung totoo. Pinakita po nila yung uh, security um, specifications. No, paano mo malalaman na ito yung totoo? Marami palang mga ano yan, maraming mga uh, nakatago na mga pag hindi mo alam, eh hindi mo madidistinguish yung totoo sa peke. So meron po siyang mga features na nakalagay doon. At nung in-explain yon, talagang makikita mo yung pala. And then pag nahawakan mo na yung totoong pera na bago, then you realize pag hawak mo yung fake, ibang-iba talaga. I remember one time, nakakita po ako ng fake. And then, chinecheck ko eh, bakit, bakit fake? Ano, ano, what makes this fake and what makes this one real? So ikukumpara mo eh. Pag hindi mo alam yung tama at tunay, mahirap mong masabi kung ano yung fake eh. Ah, kasi nga po, yun ang magiging template mo. So the same is true with spiritual fitness. If we are not familiar with the Word, Kung hindi natin inaaral to, we do not have the competence because we do not study the Word, hindi po natin kayang depensahan dahil hindi natin alam yung tama sa mali, di ho ba? So, importante po na alam natin yung tama. So, there is competence to know and defend. Uh, pangalawa, there is conviction to make a stand. Uh, isa pong bahagi ng spiritual fitness is to make sure that we are able to make a stand. May mga tao po na very knowledgeable pagdating sa Bible, no question. Pero ang nagiging problema po nila is that they do not defend the faith. Alam nila merong mali, merong hindi tama, but they allow it to continue. At ang reason po doon ay sapagkat uh, wala po silang uh, enough spiritual fitness to make a stand. So bahagi pala yon. And then thirdly, uh, pagdating sa spiritual fitness, there should be commitment to ensure that we are spiritually healthy. Yung bang ating spiritual discipline that leads to spiritual nourishment. Nako, uh, naalala ko ano, may mga kaibigan ako na nasa fitness journey. At talaga namang uh, yung iba sa kanila ay meron pong uh, diabetes, yung iba po ay may mga heart problems, at makita mo yung radical change uh, sa kanila pong diet. Yung iba po ay umiinom ng mga uh, fruits and vegetable smoothie. Yan. Nakatikim na ba kayo noon? Mga pinagsama-samang gulay, tapos uh, pinadaan po nila sa uh, blender or juicer. At uh, may time po noon na talagang uh, inom ako ng inom ng uh, carrots, no? Paminsan pagtingin ko sa sarili ko, kulay carrot na rin ako, <laughs> okay? Pero nakakatulong po talaga, nakakatulong. Yun nga lang, medyo matrabaho po dahil sa dami ng preparasyon at syempre bibili ka pa. Pero bottom line is, ito pong mga bagay na ito, spiritual or physical nourishment, is very important to ensure our health. Of course, nandyan pa rin po yung mga bagay na ating ini-intake to make sure that we are healthy. Dahil sabi nga natin, if we do not have that health, we create limitations and we are not able to do what we are supposed to do. So pagdating sa spiritual, yung pong spiritual nourishment is very important. Kaya pagdating sa spiritual fitness, kasama po ang spiritual nourishment. What we read, what we listen to, what we study, and yung ating accountability and how we grow spiritually. Pangatlo po is faith. So, faithfulness, fitness, spiritual fitness, and then faith, pananampalataya. Si Pablo, in-explain po niya yan. Ano? Sabi niya, looking forward to what lies ahead. Sinabi niya yan sa Philippians chapter three. And then sa Colossians chapter three ay tinuturo naman niya sa atin, uh, tingnan daw po natin yung realities of heaven. So ibig sabihin po mga kapatid, Kung meron tayong tunay na pananampalataya, instead of seeing the difficulties that we are experiencing right now and perhaps during their time at maging sa panahon natin ngayon, depende po sa inyong lugar na kinalalagyan at sitwasyon, maybe some of you are uh, tired of defending the faith or afraid to defend the faith because of the restrictions sa kinalalagyan natin. E nung panahong iyon, lalo na nung sinulat ni Pedro yung First and Second Peter, di ho ba, may persecution. Pine-persecute yung mga mananampalataya. But because of the faith that they have, uh, sa halip na makita nila yung difficulties that they were experiencing then, nakatanaw po sila sa buhay na ipinangako ng ating Panginoon. So, kailangan taglayin natin yan. Uh, yung tamang pananampalataya na panghawakan yung realities of heaven. So, faithfulness, fitness, and faith. So, paano po? Anong mga bagay ang kailangan nating gawin? Yun po ang dapat nating taglayin. Ngayon naman, ano yung dapat nating gawin para tayo po ay uh, uh, magkaroon ng uh, kakayahan to defend the faith? Now, let me recommend four things. Number one is stay true to the Word. Now, let me just read ito pong passage. Ano po? Dito sa aklat ng Judas, uh, sa Jude, uh, particularly sa dulong bahagi, let me, let me read yung verse twenty all the way to verse twenty-three. Jude chapter one or Jude verse uh, twenty to twenty-three. Kasi po dahil iisang kabanata lang ito, sometimes they uh, omit yung pong chapter. Uh, they just focus on the verse. But anyway, it's verse twenty to verse twenty-three. Ito po ang sabi, "But you, dear friends, must build each other up in your most holy faith. Pray in the power of the Holy Spirit and await the mercy of our Lord Jesus Christ, who will bring you eternal life. In this way, you will keep yourselves safe in God's love. And you must show mercy to those whose faith is wavering. Rescue others by snatching them from the flames of judgment. Show mercy to still others, but do so with great caution, hating the sins that contaminate their lives." Yan po ang responsibility natin. Ano po? Hindi lang pang sarili, kundi para din sa kapakanan ng iba pang mga mananampalataya. So ano po yung mga bagay na dapat nating gawin so that we can uh, truly defend the faith? Number one is stay true to the Word. Manatili po tayong tapat sa salita ng Diyos. At uh, nangangahulugan nga ito that we really uh, intentionally read and study the Bible and meditate on it. Iba ho kasi yung meron tayong familiarity dito, Iba ho yung inaaral natin ito. At uh, sabi nga ng salamista, di ba? Uh, search me, O God, and know my heart. Uh, point out anything in me that offends you. So, ibig sabihin, hindi lang po tayo nag-aaral ng Biblia, nagpapasiyasa tayo sa Biblia. Uh, kasi po, kung inyong mapapansin, yung sinasabing problema dito sa aklat ng Judas ay hindi lamang tungkol sa katuruan, tungkol din sa pamumuhay. Alam niyo, ang banal na espiritu, gabay din natin yan para maunawaan natin kung ano yung tinuturo at gabay din natin para maunawaan natin anong klaseng pamumuhay ang nararapat. So, pamisan po, uh, nangyayari, we get or we become knowledgeable sa salita ng Diyos, pero pamisan po, nandun yung knowledge about the Word, pero wala yung pamumuhay sa kabanalan. Sometimes we tolerate sin in our lives. Uh, we allow certain things na hindi tama to continue by not repenting. And uh, by doing this, basically ang nangyayari po sa atin ay nagkakaroon ng magkaibang pamantayan. Sa kabilang side, we are knowledgeable. Sa kabilang side naman, we are living in sin. So, when we say stay true to the Word, uh, hindi lang po ito tumutukoy at tumatalakay sa kaalaman, kundi ang pagtitiyak na ang ating mga ginagawa ay nag-a-align sa salita ng Diyos. Alam nyo, nung nagpipiloto pa po ako, uh, marami hong navigational equipment sa loob ng uh, eroplano o helicopter, no? Meron po kayong uh, radio, uh, hindi ho yung radyo na napapakinggan nyo ang D C A S, ah, ito po yung radio na radio navigation, uh, at saka po yung uh, radio para sa communication. And then nandyan din po ang G P S at meron ka ding digital compass. But before you fly, meron po doon yung magnetic compass. Ina-align mo muna yung digital compass with the magnetic compass, okay? Kasi po, ang ayaw mo habang lumilipad ka, magkakaiba sila ng tinuturo. So, dapat makita mo. Uh, naka-align po sila. And uh, pag naka-align po yan, it will bring you to the right destination. O, di ba? Kaya ganun din sa atin. We have to know God's Word and align everything with God's Word. That's number one. Number two is simplify your life. Simplify. Bakit po sinabing simplify? The reason why I included this, kasi po ganito. Paminsan, nagiging sobrang komplikado ng buhay natin because of the many, many commitments that we have made, so many activities na ating inilagay sa ating schedule, that we can no longer say yes to what we are supposed to say yes to, and we can no longer say no to the things that we are supposed to say no to. So, paminsan po, ang daming kompromiso ng buhay natin.
na kahit alam natin yung tama, hindi natin madepensahan yung tama dahil somehow meron din tayong disobedience sa ating buhay. So yan po eh, kaya yung simplification ng buhay natin nangangahulugan, kung meron pong kasalanan, pagsisihan, merong kompromiso, tanggalin. Sapagkat yung mga kompromiso na yan ay magiging balakid sa ating matapat na pagsunod sa tinuturo ng banal na kasulatan. So simplify your life. Minsan po may mga competing priorities, di ho ba? At yung mga competing priorities na yon, they may they make life uh, so difficult for us to the point na uh, dapat may panahon tayo sa dapat paglaanan ng panahon, pero hindi nga natin nagagawa. And the key is to simplify your life. Number three, serve enthusiastically. Yung enthusiasm ay galing pala sa salita na entheos, na ang ibig sabihin po ay in God. Uh, let us make sure that whatever we do, we do it for the glory of God. So basically, ang idea po nito, do things that please the Lord in a manner that would glorify Him. Piliin natin yung ating ginagawa. Paminsan, di ba nakakalungkot, yung bang maalam tayo sa Biblia, pero yung pamumuhay at paglilingkod na nararapat, nakakaligtaan. Tandaan niyo po na sa banal na kasulatan, yung pong kaalaman at saka po yung ating paglilingkod, eh palagi hong magkasama yan. Kaya nga sa mga sulat ni Pablo, very evident ito eh. Meron po siyang doctrines na tinuturo, meron ding duty. So kailangan merong katuruan at meron din namang kasanayan. Yan po yung pagsasabuhay. So stay true to the word, simplify your life, serve enthusiastically, and lastly, stand firm in your faith. Napakahalaga. Ang uh, mga mananampalataya po ay tinawag upang maglingkod sa Panginoon at maging instrumento ng Diyos. Meron pong bahagi ang Panginoon sa pag-iingat sa atin, pero meron din tayong responsibility na gawin ang bahagi natin para sa ganoon po ay tunay na tayo po ay makasunod sa nais ng Panginoon. So when we do not have that firm uh, conviction and firm commitment to the faith, eh, eventually makikita po natin hindi natin magagampanan yung responsibility to defend the faith. So mga kapatid, uh, sana po ay maunawaan natin na tayo po ay tinawag ng Panginoon sa napakahalagang responsibility to defend the faith. Sometimes, ang nagiging problem sa Christian life is we focus more on the privileges and the blessings of being a Christian, pero nakakalimutan natin yung ating responsibilities. Yes, may mga privileges and blessings, but let us be reminded na itong mga bagay na ito, they come with responsibilities. So gawin po natin ang ating bahagi at responsibilidad to defend the faith.
Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.